Tara, mga mi! Samahan niyo ako sa another day of my story. Hindi ko nga alam kung matutuwa, maiinis o mabubwisit ako for today. Ang nangyari was, since tinatamad ako magluto, nag-order kami ng ulam online. So ang niluto ko na lang is kanin. Habang nagsasaing ako, nung itatabi ko na yung lalagyan ng bigas, guess what? Natapon ito sa sahig. Naghanap ako ng similar picture. Yan. Ganyan. Ganyan na ganyan yung pagkakatapon ng bigas. Hindi ko na na-videohan. Nag-flashback sa akin ang lahat. Ayaw na ayaw ng mama ko na natatapon ng bigas. Kasi daw, buwisit, malas, sayang. Totoo naman, pero hindi ko maiwasan yung mag-flashback lahat. Dati-rati, kapag natatapon ng bigas, pinapapulot yan ng mama ko sa akin. May kasamang palo, syempre habang nagpupulot. Makatuwid, pinulot ko siya isa-isa habang inaalala ko yung mga sinasabi ng mama ko. Ganon din ba kahigpit ang mama nyo?